Hi mga B! So ngayon nandito naman ako sa Taipei one oh one dito sa, sa loob kasi pupuntahan ko ang observatory sa one oh one. So never pa kasi ako nakapunta dito, sa tagal ko na sa Taiwan. Di pa ako nakapunta dun sa taas. So itatry ko lang so anong feeling at anong meron dun sa taas. So ayan, nandito kami sa first floor. So punta kami ng fourth floor kasi dun yung kayang papunta dun sa taas, sa eighty-ninth floor. So ayan na nga mga B. Ayan. So dito kami papasok kasi may dami mga foreigner. Mga foreigner dito. So ayan, nandito yung papasok sa observatory pataas. So dito ang daanan. Ayan. So hanapin natin mga B. Uh, dito sa loob ng mall, sa loob ng one oh one. So dyan sa kabilang side siguro yun. Siguro yun dun yun sa kabilang side. So, dahil nga hindi pa ako nakarating dito, sa tagal ko na dito talaga sa Taiwan, nakapunta lang ako sa one oh one, hanggang doon lang sa labas. Sa loob or kakain lang sa, sa pinaka food court nila. So, the rest is wala na. So, ayun na nga, dahil nga, enjoy na natin ang buhay-buhay yan. Char. So, may, meron pa palang pagganap dito sa loob. Ang ganda, nakaka-good vibes, nakaka-relax. So, dahil nga, ayan na, at umakyat na nga kami. At dito kami sa bayaran ng ticket. So, four hundred thirty na yata per head ang ticket pag may A R C ka. Dati yata is three hundred. So, ngayon four hundred twenty na. So, pag may A R C ka, maliless siya. Pero pag wala kang A R C, nasa six hundred yung bayad. So, ayan, dito kami. Kasi dito yung pila ng sa may A R C yata. O, yun. So, ayan na yung babae nag, ano, nagbigay sa amin ng ticket. So, hindi ako nag-book dito. Ang binook ko lang sa Klook is yung sa bus na sightseeing namin. So, ayan nga mga B. At magbabayad na tayo. So, ayan. Magbabayad na tayo. Pinakita ko lang yung A R C ko din. At, uh, ayan. Ito yung saan ka pupuntang floor. So, ayan. Makikita niyo ng mga B. Ayan yung entrance. So, dito. Welcome to Taipei one oh one Observatory. Meron ditong pakape, one hundred. <laughs> Palibre na naman. one hundred fifty yata yun. two hundred. Basta yun. So, ay, tinuro na nga ng security kung saan yung way papunta doon sa eighty-ninth floor. So, kabila, sa kanan namin ay mga giveaways. Yan. And then, ayan, papunta na kami doon sa taas. So, ano pakiramdam? Yung sa, nasa Dubai ako, never ako nakapunta doon sa pinakataas ng Dubai eh. Ng Burj Khalifa. So, hanggang doon lang ako sa baba. Sayang, hindi ako nakapunta. But, next time. Maybe next time. So, ayan, pinakita namin ang aming ticket. Check ko yung pogi, sir.
O, ayan, doon na daw kami sa loob. Pwede ka rin pala magpa-picture dyan. Dun sa pinakadulo, so makikita yung view na nandun sa taas. Pero nung nasa Singapore ako, talaga nagbayad ako. Siguro magkano binayad ko, one hundred sixty Singapore? one hundred twenty, basta ganun. Mahal eh, mahal doon eh. So hindi na kami nagpa-picture dyan. So pumila na kami, punta na kami sa taas. At napakaraming tao, mga B.
one oh one, top, nasa eighty-nine. eighty-nine floor.
Ayan, dito pala yan sa pinaka, ano nila, pinaka-elevator, papunta sa, sa naghintay pa kami dito at kasi napakadaming tao.
Kita-kita ng buong Taipei. So cute.
So, nag-antay kami dito ng ilang minuto. So, ayun na nga, mga B, akit na kami!
Dapat dito ka na lang magdibo.
So excited!
Dito ka lang sana nagdibo.
Parang ano lang eh, no?
Marami ka pang magala.
Siyempre, first time mong sumakay dito, sa tagal mo dito sa Taiwan, ngayon ko lang makakasakay. O, ayan na nga, flex ko lang yung kumare ko. And, pa-flex ko nga yung aming... Ayan, so magbilang na dito ko ilang minuto ang pag-akyat namin. Pero napakabilis. Para kang nasa, nakasakay sa aeroplano, yung sakit sa tenga. So, ayan na, nag-i-start na mga mga B. Makita mo naman dyan. Ang bilis. Oh, seventy-seven agad. Oh my gosh! Ang ganda! May sky, sky, may star, star pa pala. Hmm. fifty na na ba? Ang bilis niya. Long floor na kami. Oh, ang bilis. seventy-seven, seventy-eight, eighty, eighty-one, eighty-two, eighty-three, eighty-four, eighty-five, eighty-six, eighty-seven, eighty-eight, eighty-nine! Here we are! Ayan, mga B! So, nag naglindol pala kanina. So, hindi namin na, na, naramdaman kasi nga sobrang dami namin picture-picture. So, mas na-excite kami sa mga ganap namin dito. So, ang ganda niya, my God, nakaka-in love ang Taiwan talaga. Yung mga magtuturist dyan, magpupunta ng Taiwan, isa to sa mga D I Y nyo, promise. Para kayo talagang ramdam nyo na nandito kayo sa Taiwan. Yun. At makikita nyo yung buong napaka, nasa palipaligid yan. Makikita, matatanaw nyo yung mga building-building. Sobrang taas mo na. O, diba? O, with my mare. Matagal na kami magkumare niyan, twenty years na. So, wala mga kabitag dyan. <laughs> So, ayun na nga. At ramdam namin nasa taas na kami at nasobrahan akong excited. Grabe. Para ako maiiyak sa saya, char. <laughs> So, ayun na nga. At gusto kong ma-experience yung mga pupunta ka sa mataas. Kaya, di ba, enjoy mo lang yung buhay mo, di ba? Hindi naman pwede na maglakbay-lakbay lang yung ano mo, charot. <laughs> So, at least habang nabubuhay ka pa, gawin mo na yung mga gusto mo, di ba? Yung masaya, nakaka-enjoy, memorable sa buhay mo. So, ayan na nga eh, di ba? Enjoy lang natin palagi. And happy lang tayo palagi. Kahit marami mapagsubok sa buhay, so laban lang. Laban lang. <laughs> Kaya piniplex ko yung mga building-building. Ayun, ayun. Kita ba ang Hsinchu dyan? <laughs> So, ayun. Oh, mga Martes dyan, kita ba dyan? <laughs> Charot. Ayun na nga. At na-in love na ako sa clouds. Nakaka-in love. Mas maganda talaga mag-travel kaysa mag-jowa. Charot. So, dito naman tayo sa mga flowers, flowers. May paganap dito eh. So, ayan! Meron palang ganito, mga B. Natakot talaga ako. Eh, try ko. Grabe. Grabe, nangingitil, nangangan, nangang, nanginginig ako dito sa pag-glass nila. Kasi kung maliit pa lang yung glass nila, nangangatal na ako, di ba? Ewan mo pa kaya kung mahaba yung glass ng tungtungan ko. Sa skywalk dun sa may Taoyuan na pinuntahan namin dati, sobrang, eh, medyo okay-okay pa yun. Pero ito is sobrang taas kasi building niya, di ba? So, ayan, ngatal tayo dito. Nag, naglindol pala to nung araw na yan. Naglindol. Kaya pala sabi ko, oh my God, hindi ko naramdaman sa takot ko. Siguro nung lumudluhod ako dyan, nung punta ako sa kabilang side. At yun nga. Pero, face your fear nga, diba? So, yun na nga mga B. Talagang matalang aking ewan ko dyan. Basta nanginginig ako yun. Tawan-tawa sa amin ng mga Chekwa. Ayan mga B. Yung ganap na yan. At, at talagang ginapang ko pa yan. Kasi nga, di ko talaga makuha yung aura-aurahan. At hindi nga ako makapag post-post kasi nga takot na takot ako. <laughs> O, di ba? Ngayon ne, hindi na. <laughs> So, kapit lang tayo mga B. At ang ganda-ganda talaga dito. Try nyo to. Kasi ramdam ko yung hanggang sa pinakababa, parang kitang-kita ko yung glass talaga hanggang sa baba eh, di ba? So, papasok na tayo sa pinakaloob. Dun sa merong nag, parang pinakaano ng building na to. Parang sumusuporta pag may lindol, ganun. Parang yun lang yung ano ko. So, idea ko. So, anyway, nandito tayo sa loob, yung gold. Charot na. <laughs> Yung gold na bilog. Charot. So, ayan na nga mga B. Ito yun, ito yun, ito yun, ayun. Ayan, ayan talaga yun. Ito yun talagang pinaka-famous na puntahan. Yan, yung pinaka, ang tawag dyan, i-search nyo lang mga B kasi hindi wala akong time mag-search. Basta yan yung bilog na mag-control. Ewan, kung magko-control nga talaga yan. Yan yung nagko-control pagka may lindol, parang sway-sway lang yung building. Ayun, di ba? So, pa-ema-ema muna tayo dito mga B. Ayan, aura pack. Then, tapos na sa loob. Sa labas na tayo. May pabulaklak mga B. O, may papapakpak dito. May pa-wings pa. So, ayan ang pa-wings natin.
O, di ba? May pawings! Ayan, ang pawings. Ang anghel nyo bumaba sa lupa. Ayan. Sinaniban <laughs> ng isay. <laughs> So, di ba? Ang saya lang. Di ba? Perfect. Maganda yung araw ng pagpunta namin dito, hindi maulan. Welcome to one oh one. Ayan na nga, flex pa rin sa kabilang side. At uh, pahapon na, pagabi na to. Pahapon na to eh. At yung palang pupunta namin sa taas is ninety-one floor yung paggabi. Nasa taas na kami nito, ninety-one ba yun?